Naku po, totoo nga ang mga sabi-sabi. Birthday ni Luis, bakit may nagselos? Pambihira, kala ko ba mas lamang siya kaysa kay Luis? Nagselos nga pala, totoo nga. Magandang araw at isang mapagpalang araw po sa inyong lahat mga minamahal na taga-subaybay sa Techram Community at pati na rin sa Kalingap Community. Sana'y hindi niyo po makalimutan na mag-like sa video na ito. At paunawa, tapusin muna ang kabuuan ng video na ito mga Kalingap at para malaman ang nilalaman nito. At maraming salamat po sa pagpatuloy na pagsuporta. At paki-subscribe po kay Kuya Val Santos Matubang at kay Ate Edna Vlogs at Kalingap Rab at pati na rin kay Techram, maraming salamat po. Birthday ni Luis Bongga pero may nagselos. Totoo nga ang mga sabi-sabi. Pero bago yun ay pag-usapan muna natin mga minamahal na taga-subaybay ang tungkol sa naging comparison kay Luis at kay Dave Gador. Na kung saan maigi na itinanggi noon ni Dave na hindi anya siya nainggit kay Luis. Well, kung ako naman kay Dave mga minamahal na taga-subaybay ay bakit naman siya mainggit kay Luis, eh mas lamang nga siya. Pero kabaliktaran ang nangyari mga minamahal na taga-subaybay dahil ang totoo matagal nang itinatago ni Dave Gador sa kanyang naramdaman na ang inakala niya ay si Luis ang pinakapaborito nila Tatay Techram at hindi siya. Well, ang hindi alam ni Dave mga minamahal na taga-subaybay ay siya ang pinakamahal na mahal ni Tatay Techram at hindi lang niya ito naramdaman dahil sarado ang kanyang utak at puso simula nang siya ay inumpisahang sulsolin ng mga wakwak. Nakalaunan ay nagsisialisan na ang iba, alam kasi nila mga minamahal na taga-subaybay na hindi magandang magtagal sila kay Dave dahil nga delikado si Dave at baka sila rin ay traidor rin ni Dave. Which is tama naman ang naging desisyon nila na iiwan nila si Dave dahil wala rin naman silang mapapala sa bata na ito. Kundi ang bigyan lang sila ng sakit sa ulo, nagawa nga niya kay Tatay Techram na umalis kahit na matagal na itong inaalagaan ni Tatay Techram. Sila pa kaya na panandalian lang silang nakakasama ni Dave Gador. Kaya tama lang talagang nagsilayas na sila at nakapagdesisyon sila na umalis na lang at para iwas na rin sa anumang maging problema. Samantala na-confirm na nga natin ngayon mga minamahal na taga-subaybay na talagang si Dave Gador ay nagpanggap lang ito na hindi nasasaktan tungkol kay Luis. Dahil ang totoo nasasaktan siya sa tuwing makikita niyang si Luis ay inaasikaso ngayon nila Tatay Techram. Eh kung hindi ka pa sana umalis Dave, edi maganda sana ang iyong buhay ngayon kasama ang Manalastas family. Katulad na lang ni Luis ngayon na mabait na bata at masunurin na yan pinaghandaan ng bongga. Actually mga minamahal na taga-subaybay, pinakamaswerte talaga si Dave dahil mahal na mahal siya noon ni Tatay. At sa sobrang pagmamahal ni Tatay Techram sa kanya, ay naramdaman pa niya na hindi siya mahal ni Tatay. Ang hindi niya alam na mas pinapahalagahan siya ni Tatay Techram kaysa sa iba. At kaya masasabi natin mga minamahal na taga-subaybay na dapat hindi siya magselos sa kung sino man dahil mas paborito siya ni Tatay Techram.
At bagay na hindi lang niya nakita noon at mapaghanggang ngayon. Kaya nagawa niyang saktan ang isang Techram na nagpalaki sa kanya at nag-alaga. Tama naman ang sinasabi ng mga karamihang viewers na inggit si Dave kay Luis. At takot siyang malamangan, at ang ganitong pag-uugali mga minamahal na taga-subaybay ay hindi dapat ito ang makita sa ating buhay, dahil hindi ito makakatulong sa atin at magdudulot lang ito ng mga hindi magagandang pangyayari sa ating buhay. Hindi man sa ngayon ngunit darating talaga ang araw na maiisip ni Dave na sana hindi na lang siya umalis, at malalaman niyang nagkamali siya sa kanyang nagawang desisyon. May kasabihan nga na ang pagsisisi ay laging nasa huli, at wag sanang dumating sa punto na huli na ang lahat bago niya malaman ang totoo. Kung kayo mga minamahal na taga-subaybay ang makapagsabi. Ano po ang masasabi niyo po tungkol dito? Please comment and God bless you all.